Halo sa inyong lahat, ako si Ali, galing sa Indonesia. Ikukwento ko ngayon ang espesyal kong karanasan sa pag-aalaga kay Lolo Lin.
Xiaoming, sa wakas dumalo ka na sa tatay mo.
Ako po si Ali, hindi si Xiaoming. Ako pong tagapag-alaga ninyo.
Kalokohan! Ikaw ang anak kong si Xiaoming. Bakit mo ko niloloko?
Ako pong tagapag-alaga ninyo. Ako po si Ali. Noon, hindi ko maintindihan kung bakit parang mas lumala ang sitwasyon kapag pinipilit kong itama siya.
Ang pagkalito ng matatandang may demensya ay dulot ng abnormalidad sa utak. Hindi nila ito sinasadya. Kung pipilitin silang itama, mas lalo lang silang malilito at hindi mapapalagay. Xiaoming, pwede bang mangisda tayo gaya ng dati?
Ang pangingisda ay masaya, pero hindi magandang panahon ngayon. Tingnan muna natin ang fishing magazine.
Nakahuli na ako ng ganito dati.
Nakahuli ka na rin ba ng ganyang kalaki dati?
Salamat sa pagsama mo sa akin. Kahit sino ka pa, masaya ako nandito ka.
Kapag ang matatandang may demensya ay nagkakamali sa pagkilala sa tao, hindi kailangang itama sila ng paulit-ulit. Ang mahalaga ay maunawaan ang kanilang emosyonal na pangangailangan at mahinahong gabayan sila. Huwag silang pilitin harapin ang masakit na katotohanan.